Good morning mga kalodi, mag-harvest tayo ng sitaw. Ipapatong natin sa sinaing. Oh, ulam na. Pili tayo ng medyo malaki-laki na. Ito, medyo malaki-laki na. Pili natin. Ito, bumuhol na yung ano. Pili tayo ng medyo malaki-laki na. Hmm. Ayan. Patong natin sa sinaing to. Ayan. Patong natin sa sinaing. Ininit ko yung tulingan ko, nasunog, di ko namalayan. Basta yung ulam kong tulingan, hanggang bukas pa. Wala na. Ito lang ulamin natin. Sitaw. Patong natin sa sinaing. Tawag na sinaing to. Bukas pa ako, bukas pa ako lalabas. Yan. Yan. Ngayon lang. May kanton naman ako eh. Kapatong na natin sa kanton. Harvest tayo. Tipid. May tinanim, may aanihin. Dami. Dami bunga ng sitaw ko. Dami. Hugasan natin. Ito yung ulam natin ngayon. Patong lang sa sinaing. Oh. Oh, patong sa sinaing. Ah.
Burang eh, ulyanin. Nakalimutan yung tulingan mga kalodi. Ha. Ito ulam natin ngayon. Sunog yung ulam ng tulingan hanggang bukas pa sana. Hmm. Yan, papatong natin to sa sinaing. Nakailangan natin yung himay. Ano? Ayan, buddy. Ay, mga kalodi. O, oh, ayan. Sinaing. Patong natin yan dyan. Oh. Half cook lang yan, half cook. Luto na yan. Half cook lang yan. Hmm. Hmm, yung tulingan ko, pinakukulo ko yung tubig. Pinakuluan ko yung tubig na mainit para matanggal yung sunog niya. Nasunog yung tulingan, ininit ko. Ay, oh. Sunog na sunog. Yan, pag nasunog na kayo ng ulam, ganyan gagawin nyo. Magsalang kayo ng tubig, pakuluan nyo ng pakuluan para madaling matanggal yung sunog niya. Para hindi mabutas yung kaldero. Pag eh, pipilitin tanggal yung sunog, mabubutas yun. Ito hindi. Hindi mabubutas yan kasi lumambot na yung sunog niya. Pinakatutong niya, lumambot siya. Kaya na ulam natin na lang ngayon, kagtog, asitaw. Maghapon ulam na yan. Kayain natin. Oh, lambot na. Ha? Oh, tanggal yung sunog niya. Oh. Oh, tanggal ng tanggal. Diba? Yung iba, pinipersa eh. Pag nasunog, pipersahin nila. Kaya yung kaldero, butas. Ito, hindi mabutas yan. Pinakuluan yung tubig. Kulong-kulo, tanggal yung sunog niya. Oh, bulutin na natin. Saka natin hugasan. Ha? Oh. Tanggal, oh. Tanggal yung sunog. Oh, tanggal. Oh, diba? Tanggal siya. Oh, kahit ang tigas niya, pag lumambot yan, sa pinakuluan, tanggal ang sunog niyan. Oh, diba? Oh, saka na natin hugasan. Oh. Tanggal siya. Oh.